Meron kayong transaksyon ni Chairman na matagal na na kayo po ay uh, bibili ng bakal at naibigay niyo na po yung pera.
Opo. Opo, one million po.
Ho!
Nag, nag, ano po, idol, si Kapitan ng cheque po, andito po.
Laki. Kapalit sana ng one million na yon, mga bakal.
Yung mga bakal po. Opo.
Anong klase mga bakal po yon?
Yun, ano po yun, ah, I B. Yung mga scrap po na hindi na nagamit ng D P W H ng Tuaw po.
Chairman, unang tanong ko muna, legal ho ba yon yung pagkakaroon mo ng mga bakal na pag-aari ng D P W H, mga scrap?
Bali, meron po sanang i-auction ng D P W H ng mga bakal. Kaso sir, nung uh, nagka-pandemic, hindi po natuloy yan. Hanggang ngayon, hindi pa natatapos yung papel nila for the auction.
Saan po napunta yung one million na ibinayad sa'yo?
Bali, nagamit po namin yun, sir.
Saan niyo po nagamit?
Muna, personal po, sir.
Personal. Chairman, nag-issue po kayo ng talbog na cheque.
Yes po, sir.
Kailan niyo po papalitan to?
Sabi ko sa mister ni Missus Lugnasin, by end of March po, may bibigay po lahat, may babalik po yung pera nila, sir.
Kap, excuse me lang po ha. Kap, sabi ko po sa'yo, ilan taon na po, ilan beses na po tayo nag-uusap. Ako, sinasabi ko lahat ng pabor, lahat ng pakiusap, pinagkaloob namin sa'yo kasi alam ko po, public servant kayo, nirespeto ko po kayo, Kap. Pero sabi ko sa'yo, Kap, yung pera hindi sa amin. Hindi ko po sarili yan. Nakikiusap rin ako nga paboran niyo po kami. Sana naman po, tuparin niyo na. Ilang taon na po yan eh.
Ma'am, mababawi natin to.
Thank you, Idol.
Magandang araw po, admin. Kasama po namin ang aming ah, complainant para pag-usapin po sila ni Chairman sa kanilang ah, problema at kung ah, magkakaayos po sila po sa atin. Maaari po ba natin, admin, yung pangunahan po yung kanilang ah, pag-uusap?
Ma'am Roseli, nandito ka ngayon sa Tuaw. It's good na punta ka regarding yung problema mo at kay Kapitan Rodrigo. Ano ba ang complaint mo?
Bali po, admin, yung ano na lang po ni Kapitan sa amin is seven hundred. Kasi nag-send na po siya ng three hundred thousand po sa amin. Bali, ang kabubuan po yun is one million in issue na sa amin sa cheque po. Dalawang, tig ano po, tag five hundred.
Cheque po yung concern nyo, di ba?
Yes.
Nag-issue ako ng cheque para ma-justify nyo na ako ay willing pa rin na magbayad sa inyo.
Yes po.
Naka-encounter lang ako ng problema, kaya hindi natin napondohan yun, di ba? Alam nyo naman yun dahil lagi naman tayo nag-uusap through phone, di ba? Now, nung hindi ko kayang pondohan yung cheque, nag-file kayo ng kaso against sa akin sa Malolos R T C.
Yes po.
Na-dismiss itong kaso noong April twenty-nine, twenty twenty-two.
Yes po.
Now, nung na-dismiss itong dalawang cheque, Dinala nyo ako sa kay Senator Tulfo, di ba? So after that, nag-comply ako pero hindi lahat. Nakapagbigay ako ng three hundred thousand.
three hundred. Yes po.
And then, ang pinakauna, nung twenty-one, nung November nineteen, twenty twenty-one, doon sa financer nyo na sinasabi nyo na si Roger Saltiga ng isang daan libo.
Yes.
Nakapagpadala din ako through Cebuana, wala lang akong resibo dahil na-misplace ko ata at sa Kapalawan ata ng o- dalawang tigta twenty-five, bali four fifty na lahat.
Sige po.
Tapos nung maalala nyo, nung na-interview ako ni Senator Tulfo, wala naman akong sinabi doon na kung saan napunta yung pera. Parang inako ko na lahat para matapos na. Although alam nyo, alam nyo na yung pera hindi lang napunta sa akin. Ang lagi nyong sinasabi sa akin, wala kayong ibang sisihin, kundi ako dahil ako ang nag-receive. Meron tayong acknowledgement receipt dito.
This is uh, to acknowledge the receive the amount of three hundred fifty from, from Noel, si Kapitan, as goodwill money. Ang date dito is December nineteenth, twenty nineteen. So, kaya may witness Crisesta Gaya.
Kaya.
Ang nag-receive is Rowena C. Sino itong Rowena C?
Ah, kasama yun lang, kilala nyo naman si Rowena C siguro.
Si Rowena, si nagkakilala lang kami dahil nag-offer sa amin ng bakal dito sa Tuguegarao.
Mm-hmm.
Tama ho, ma'am, no, na yung eight hundred fifty thousand direct yung binigay kay chairman.
Yes po.
Opo.
So, admin, tama ho ba na ang may liability lang pagdating sa pera pinag-uusapan natin na eight hundred fifty thousand dahil direkta naman pong binigay kay chairman.
Nireceive po niya.
So, si chairman ho talaga.
Yes.
Kumbaga, hindi na po problema ni Ma'am Rosini kung kanino niya binigay yung three hundred fifty.
Yes po.
Kumbaga, problema ni Kap yun kung, kung saan niya
Totoo, ma'am.
Correct. Kasi siya ang parang katransaksyon yun, no?
dinala yung pera.
Opo.
Kap? Yun ang tignan mo, Kap.
Opo.
Kasi whether you like it or not.
Ako naman, eh, sir, sa totoo lang, since na ako nag-receive dun, pinapakita ko lang naman para hindi lahat ako naman ang sisi na ito may binigay.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
Dahil una-una, meron naman akong pinapirma sa kanila.
Sige, sige, sige.
Pero hindi ibig sabihin na parang, eh ano magawa kung ayaw, ayaw nila magbayad? Kayo pa nagsabi sa akin noon, kawawa ka naman, Kap, ikaw pa naman nag-receive dyan. So ako, lahat ako liable. Sinasabi ko lang, ina-explain ko lang na baka ang alam nyo rin na solo ko itong pera. Pero sa willingness na uh, ako'y magbayad kahit hindi na sila magbigay sa akin, nakapagbayad naman ako sa inyo, di ba?
Opo. Yung pumunta po kami.
After yung, yung programa ni Senator Tulfo, di ba?
Opo, nag-send po kayo ng three hundred.
Oh, three hundred. Nung una, merong one hundred, bali four hundred. Di ba nag-usap tayo two months ago?
Before election.
Before election, di ba?
Sige po, sige po, sige po kayo tawag sa akin, Kap.
Oh, ang sabi ko sa'yo, uh, sisingilin ko rin sila, tita. Alam niyo naman yan eh. Sisingilin ko naman sila. Pero if ever na wala silang awa sa akin, alam ng Diyos na napunta yung three fifty sa kanila, Obligado na ako magbabayad kung hindi sila makapagbayad sa akin. Dahil meron naman akong pinreceive sa kanila.
Hmm.
Now, sabi ko sa kanila, sir, ma'am, sabi ko sa kanila, pag hindi sila makabigay sa akin na tulong na lang nila sa akin, obligado ako na magbayad.
Opo.
Major, for the knowledge din po ng ating mga kababayan, pag may mga ganitong kaso po ng mga ini-issue na uh, cheque na nagkakaroon ng problema, ano ho yung maaring kaharapin pong kaso?
Actually, kung talbog na cheque, ang ah, problema, ang pwedeng ipa-file po dyan is eh, yung sa bouncing check is ah, B P twenty-two. Pero yun nga po, ah, narinig ko kay Kap kanina na parang kinasuhan sila previously ng, tama ba yun, Kap, ng bouncing check na na-dismiss sa Malolos, Bulacan? At ah, yun ang gusto kong malaman kung ano ba yung ah, kinaso, ilang cheque yung kinaso, kasi ilan, ilang, ilang cheque ang ini-issue mo sa kanila at ilan yung cheque na pinasok nila sa kaso na nanda-dismiss yun in favor sa'yo, Kap.
Dalawa, sir. Dalawa, sir.
Yun lang, ma'am.
Si Kapitan sa itong complainant at nagkaayos. At nandito nga yung pinagawa ni Kapitan Rodrigo na promissory note na babayaran niya yung balanse niya kay uh, complainant.
Kano po ang uh, napagkasunduan, uh, na amount at uh, kailan po?
Ang nandito is uh, four hundred thousand payable sa February twenty-eight, twenty twenty-four.
Ano na lang po ang uh, mensahe po natin, admin, sa magkabilang panig? Ano po ang uh, may papayo natin?
Ang magpayo ko lang, I hope na si Kapitan at saka si Mister Lugnasin and family, eh magkaayusan kayo, no? Eh, yun ang sabi nga nila na pera-pera lang ito. Hindi natin maisama yung pera kung uh, magkabilang <laughs> buhay na tayo, no? Uh, please lang, ano, uh, Kap Rodrigo at saka ang pamilya ni Lugnasan. Uh, please go in and mag-ayusan kayo, no? Yun lang po. Salamat sa inyong dalawa, kay Kapitan at saka kay Mister uh, Lugnasan. At saka sa inyo rin sa office niya po.
Maraming maraming salamat po Sir Raffy sa tulong niyo po na sinamahan niyo po kami dito po sa Tuao, Cagayan po. Kay Kapitan po na nagbayad po siya sa amin ng three hundred thousand noong March fifteen.
At ito po ang kanyang balanse ay babayaran niya kami ng four hundred thousand sa ano po sa February twenty-eight po. Ah, muli po, maraming maraming pong salamat po sa Raffy.
Idol, maraming salamat sa tulong mo, binigay mo sa amin. Dahil hindi kami makakasingil sa pera na ito kundi dahil sa iyo. Maraming salamat po sa tulong mo sa amin, mag-asawa.
Ma'am Rosini, magandang araw po. Nandito kami dahil ah, meron po kayong ah, gustong ibalita po sa amin. Ah, nung nakaraan, na alala niyo po na pumunta tayo ng ah, Tuao, Cagayan para pag-usapin po kayo ni Kapitan patungkol po doon sa utang. At ah, meron po tayong ah, napag-usapan doon na may pinirmahan siyang promissory note si Kapitan na magbabayad siya ng four hundred thousand sa darating na buwan ng Pebrero. Ano po ang ah, update po natin dito, ma'am?
Ito po ang update po ay si Kapitan ay naghulog yung asawa po niya ng two hundred thousand sa bank account po ng asawa ko. Sa pamamagitan po ni Senator Raffy ay lubos po kami nagpapasalamat sa kanya na kahit papano po na nabawasan ang kay Kapitan bayarin sa amin na two hundred thousand.
Opo, saan nga account po ito hinulog, ma'am?
Sa Land Bank po.
Ayan. So, pwede ho ba napak- mapakita ho natin na na-deposit?
Yes po, ma'am.
Ayan. So, Idol Raffy, makikita ho natin dito, no? Current balance ni ma'am bago ihulog yung two hundred thousand ay around three thousand lang naman, ma'am, no? three thousand one hundred ninety-two point seven zero. At ano, naghulog na po sa kanilang account, nag-reflect na sa kanilang passbook, ayan, yung two hundred thousand. Ano po.
Opo.
Doon po, ma'am, sa napagkasunduan natin, no, sa Cagayan, magkano ho yung total na dapat bayaran ni Kapitan?
Bali yan po, ma'am, ay four hundred thousand.
Okay. Ngayon po, yung two hundred thousand, may nabanggit po ba si Kapitan kung kailan niya po ulit ito babayaran?
Wala po, ma'am.
Okay. Ano yung mga napag-usapan niyo po doon sa kanyang ah, asawa?
Wala po, ma'am. Nag-send lang po sila. Chinat po ako na andyan na po na po yung, pinasa po yung deposit slip na andyan na po yung two hundred thousand.
Mm-mm.
And then, yung remaining po na two hundred thousand, wala siyang sinabi sa amin kung kailan.
Okay. Kausapin natin si Sir. Sir, magandang araw po.
Ma'am, magandang araw din po.
Po. Sir, kayo po ay ah, kinontak ni Kapitan at uh, nabinanggit sa inyo na maghuhulog na sila sa account po ninyo sa bangko?
Opo ma'am, nagsabi siya na naghulog na raw siya. Eh, ngayon, tinignan namin yung account namin is two hundred lang ang hinulog.
Magkano po, sir, yung total na bayaran na sa inyo ni Kapitan mula nung ah, una kayong lumapit sa amin?
Eh, ang ano na lang nito, yung pangako niya na four hundred, naging two hundred. Kaya gusto namin mabayaran pa yung two hundred pa kahit natitira.
Okay. Sir, magkano po yung ah, total na naihulog na sa inyo ni Kapitan mula po nung una kayong lumapit sa programa?
Ah, yung unang-una, Ang hinulog niya one hundred. Katapos, nagpasunod siya ng three hundred. Katapos, nagpasunod na naman siya ng two hundred.
Okay. So tama po ba, total of six hundred thousand na po ang ah, naibigay ni Kapitan sa inyo?
Opo, opo, opo.
Ayan. Tama po ba yun, ma'am?
Yes po.
Okay. Magkano po ulit yung amount ng total na binigay na ni Kapitan?
six hundred thousand po.
Okay. So may kulang pa siyang two hundred thousand.
Opo.
Okay. So sir, ngayon po, ano sa tingin nyo ang ah, maaari pa naming maitulong ng programa para yung balanse niya po ay ah, na two hundred thousand?
Ah, ma'am, ang gusto ko sana kay Idol Raffy, matulungan kami mag, ano kami sa D I L G para makapagreklamo na kulang na bayaran ni Kapitan.
Okay. Sige po ma'am, ah, handa naman po ang ah, programa na tumulong po ulit sa inyo na mailapit kayo sa D I L G dahil since eight hundred thousand talaga yung total na babayaran ni Kapitan sa inyo. Magandang araw po, Sir Ferdy. Kasama po namin si Ma'am Roseni at kami ay humihiling po ng tulong para makapag-file po ng ah, admin case dito po sa kanyang nirereklamong kapitan. Ano po nga matutulong po ng opisina ni Yusek?
Ang maitutulong po ma'am namin dito sa opisina ni Yusek sa Barangay Affairs ng D I L G, ang mairerekomenda namin sa kanya, mag-file na po siya ng uh, kaso sa regular court ng uh, estafa or uh, alam ng abogado niya. Sa admin naman po, ipapasa namin ito sa legal department ng proper assessment kung meron siyang paglabag sa kanyang katungkulan bilang isang barangay chairman. Sana naman itong si Mister Noel T. Malodrigo ng uh, Tuaw, Cagayan dito sa Barangay Acosilian. Eh, bayaran mo na rin yung pagkakautang mo kung meron para maiwasan mo na ang uh, mga kasong kakaharapin mo. Kasi mahirap yung baka mamaya matanggal ka pa sa pagkakapitan kung mapatunayan na nagkasala ka. Dahil ito eh may kaakibat na panlilinlang. Wala naman kayong uh, proper bidding na nangyari. Wala kang dokumento pinakita kay Missus Lugnasin. Eh dapat ito eh managot ka rito. Kailangan ang isang naglilingkod sa gobyerno ay malinis ang konsensya mo, malinis ang pagkatao mo para maipatupad mo yung mga katungkulan na gagawin mo bilang isang kapitan. Ayun lamang po. Tutulungan ho natin si Missus Lugnasin sa kanyang kaso dito sa D I L G. Ire-refer ho namin ito sa legal department for proper legal action.
Um, Roseni, ano po nga nais yung sabihin sa office ni Yusek Valmocina at kay Sir Ferdy na tutulong po sa inyo?
Ako'y lubos po nagpapasalamat sa inyo na ako'y tutulungan niyo po sa aking reklamo.
Pa- Kay Kapitan Noel Teodoro Malodrigo po na ngayon po ay na parang nabunutan ng tinik, ma'am. Na nandito po na one hundred percent po na matutugunan na po ang aking reklamo. Yun lamang po at maraming salamat. Ah, Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo. Sinamahan niyo po ako at nakag-file na po ako ng administrative case kay Kapitan. Tapos puso po ako nagpapasalamat.